What's up mga Krizar? It's me again, DSAR the Admirer. Okay mga Krizar, please allow me to correct a certain portion of a video from the content creator. Please watch mga Krizar. Okay mga Krizar, ang video po natin ngayon ay patungkol sa vote buying issue. So atin pong itatama yung baluktot na vlogger na binabaliktad yung about sa vote buying na pahayag ni VP Sara. Kung matatandaan nyo po, binulgar ni VP Sara about sa vote buying issue. Ngayon, ginagawa nilang baluktot o binabaliktad yung vote buying, no? Na kung saan si Inday Sara ay kanilang binabaliktad. Okay, bago yan, papanoorin po muna natin ang video kung saan malaman po natin at inihayag ni VP Sara kung sino yung dalawang tao na may hawak sa budget sa bansa. Yes, dahil konektado po yan sa ating vote, doon sa vote buying issue. Okay, panoorin po natin, no? Dito mapapanood nyo po yung yung may hawak ng budget na dalawang tao.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawa. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan. Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya pagpasensyahan mo. Ang halimbawa ko dito, sa DepEd muna tayo. Sa Department of Education, noong
Okay, napapanood nyo po ang dalawang tao na may hawak ng budget ay si Martin Romualdez at si Zaldy, Congressman Zaldy Co. So, yan po guys, no, mga Krizar, ang katotohanan. So ngayon, etong video ngayon, ang pangalawang video po natin ay yung about sa vote buying na nilabas ni VP Sara at binulgar. Okay? Ito po yung katotohanan na sa about sa vote buying issue. Okay? Panoorin po natin guys ang vote buying issue dito sa pahayag ni VP Sara. Okay, ito na po ang video guys ha. Panoorin niyo po mga kadisar.
Nagiging legal na po ang vote buying sa ating bayan. Tinatago po nila sa pangalang ayuda. Tinatago nila sa pangalang AKAP, AICS, TUPAD ang kanilang pagbibili ng boto ng mga mamamayan.
Magiging mas matindi pa ang ayuda na darating sa January, sa February, sa March, sa April, hanggang sa araw ng eleksyon. Dahil legal ang mamigay ng ayuda sa panahon ng election period. Dahil ipapa-exempt yan ng mga politiko. Sasabihin nila, ay naku, hindi pwedeng bawal ang pamimigay ng ayuda kasi kailangan yan ng mga tao. Ibibigay nila yan sa kanilang mga botante. Pero pag-isipan natin, tayong mga botante, bakit ko ba utang ito sa mga politiko? Pera ito ng bayan. Hindi ito pera ng politiko. Kung binigay mo ito sa akin, ibig sabihin, karapat-dapat akong makatanggap at hindi ko ito utang sa iyo na politiko ka o kandidato ka. Ibig sabihin, ito ay serbisyo ng gobyerno na dumaan lang sa iyo. At hindi ito utang na loob ko sa iyo na nagbigay ng ayuda.
So yun po ang original video ng ating Vice Presidente.
Sa ating mga
Yun po ang matuwid na original video, no? Na pilit na binabaluktot na ng mga iilang vlogger. So, alam naman po natin na yung mga vlogger na to may mga anti-Duterte. So, pilit nilang sisiraan yung ating Vice President para masira ang kanilang mga credibility, yung kanilang pagkatao, no? Pilit na sinisiraan ang pagkatao. At ngayon guys, papanoorin po natin yung about sa video ng isang congressman, no? Ng speech ng isang congressman. Okay, kung sino ba talaga ang may sino ang nagpopondo nitong mga AX na mga paayuda.
You have to realize whatever you are witnessing right now ay hindi po mangyayari without the leadership of the best ever Speaker of the Congress of the Philippines.
Ito, panoorin po natin.
At ito po ang palagi kong sinasabi sa inyo kung bakit bumabagyo at bumabaha ng biyaya sa 2nd District. It is because of our dear Speaker. So once again, let me state my lines.
Kaya may AICS dahil ni Speaker. Kaya may AKAP dahil ni Speaker. Kaya may TUPAD dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker. I understand, wala pong perpektong gobyerno. Tama? Tama? Walang perpektong gobyerno. But one thing I can assure you, sa panahon ng ating Pangulo, sa panahon ni President Bongbong Marcos, sa panahon ni Speaker Martin Romualdez, correct me if I'm wrong, bumaha at bumagyo.
So, maliwanag guys na yung AICS, TUPAD o anumang ayuda yan ay galing daw kay Speaker. So, maliwanag dito na ang nagpakana ng vote buying, o sa madaling sabi, yung binabanggit ni Inday Sara, ang vote buying ay ginagawa ni Martin Romualdez. Okay? Mismo sa kanilang tauhan na mismo nanggaling na ang vote buying ay nanggagaling kay Romualdez, no? AICS, TUPAD o anumang ayuda yan. Diba? Narinig po natin na ang ating Vice President na sinabi yung mga ayuda ay tinatago sa AICS, TUPAD at kung ano-ano pang mga ayuda. So ayun mismo guys, narinig po natin sa kanilang tauhan ni Martin Romualdez na ang AICS at TUPAD ay nanggagaling kay Romualdez. So madali nga sabi guys, ang vote buying ay ginagawa nila ni Martin Romualdez at ng iba pa. Okay? Yun po guys ang katotohanan. Okay. Huwag niyo pong paniwalaan yung mga vlogger dyan na pilit binabaluktot ang ating Vice Presidente. Okay? Walang katotohanan po yun guys ang kanilang mga sinasabi sa kanilang vlog. Puro kasinungalingan po yun, kaya huwag niyo po yung paniwalaan. Okay? Maliwanag po dito na binabaluktot lamang ang ating presidente. Okay? Pilit lang sinisiraan, no? Okay? Pilit ilang ibagsak yung mga Duterte. Narito po ang video ng isang vlogger na pilit niyang binabaluktot ang ating Vice Presidente about sa vote buying. So alam natin na ang vote buying ay ibinulgar ni Vice President Inday Sara. Pero itong pag-iisip nitong isang vlogger ay baluktot, binabaliktad yung ating Vice Presidente. Okay? Panoorin po natin ang kanyang ad clip ng kanyang video para mapanood ninyo.
President Sara Duterte nadulas sa meaning, sa ibig sabihin ng vote buying. At siya din mismo, pinamudmud niya sa taong bayan na ginagawa niya rin po ito.
So nagsalita po kasi, sa mga hindi na nakakaalam, nagpa-interview. Nagsalita itong si Vice President Sara Duterte. Na ang sabi niya, yung vote buying ngayon ay legal na.
Oops. Wala pong sinabi si VP Sara na ginagawa niya yung vote buying at pinamudmod niya sa taong bayan.
Paano naging legal, mga minamahal? Dahil naitatago yung vote buying sa AICS, DSWD, at kung ano-ano pa mang klase ng ayuda.
Okay?
Nanggaling na mismo sa kanyang bibig yun.
Okay. Meron pa ba kayo mga vlogger na kilala guys na sinisiraan yung mga Duterte administration? I-comment nyo dyan sa below guys para mabigyan natin at maitama natin ang kanilang mga video kahit na a certain portion of a video lamang, kukunin natin yan, itatama po natin lahat yan. Okay? Thank you so much sa lahat ng panonood. Okay, mag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel, DSAR The Admirer, para lagi po tayong updated at ma-notify sa ating video. Okay, yun lamang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you, thank you so much. Okay, mag-share, mag-subscribe ha. Mag-share at mag-subscribe. Okay, thank you.